Hi, Nanay Lorna. Magandang gabi po. Ano, bakit masabi ni Nenita magandang araw? Hmm. Magandang gabi na eh.
Magandang gabi.
Ah. Hi po. Pun- Adto kayo dito sa Manila sa Pasko.
Atukad adto.
Di ba adto punta rito?
Kupatan ko kay.
Oo. Oo. Ah, ayan si Nanay Lorna. Si Nenita, si Nenita, Nanay Lorna. Si Nenita, dito na ito sa amin. Di ko na pauwi sa Davao. Ah, di ba? Sabihin mo, sabihin mo, mama mo. Dito ka na lang, hindi ka na uwi diyan. Dali, sabihin mo. Sabihin mo.
Papunta daw si mama dito Manila daw.
Kailan?
Pasko.
Sa Pasko. O, punta daw sa Manila sa sa Pasko. Punta daw sa Pasko. Hmm.
Ate P! Ate P!
Hmm. Sabihin mo kay Nanay Lorna. Bakit may signal sa inyo ngayon?
Tatay, pupunta daw dito si Nanay Lorna.
May wifi ka.
Oh, sige, sabihin mo, adto siya dito sa Pasko.
Punta daw si mama. Sige!
Mamasko tayo ulit, mamasko.
Mamasko tayo sa Sakit daw po papa ko.
Ah, hindi makakapunta dito eh. May sakit pala papa mo eh.
Ano daw?
Sa bahay si Maylin doon.
Hmm, si Miley na lang dito. Adto. O sige po, ingat po kay Nanay Lorna. Ayan, nakausap ni Nenita nanay niya. Ano pinag-usapan ninyo? Sabi mo, uwi ka doon sa Pasko?
Di po.
Oh, hindi. Mm.
Yeah.
Bye-bye Nanay Lorna. Ingat po kayo dyan. Natuwa pa si Nenita. Uwi ka na pala, Net?
Masamok kami.
Ha? Okay lang na uwi ka na?
Masamok kami.
Hmm.
Kasi po, pag ano daw po tatay, di ba mag-aral daw po si Nenita doon. Kasamahan na lang daw po ni Nanay Lorna sa school.
Oh, yeah. Sige, kung yun ang mas maganda eh.
Oo, mas saan mas ano mo gusto mo doon o dito? Pag doon mama mo, kasama mo doon pag ano, kahit papasok ka, binabantayan ka ng mama mo.
Mas maano kasi dito kasi may magtuturo pa sa'yo. Doon lalo kang hindi maaano kasi wala nang tuturo sa'yo. Kay?
Tatay, kada pasok daw po tatay, pag hindi makabasa si Nenita, pipingutin daw po. Patay ka dun.
Ano nga daw naman sabi ni Nita? Sabi ni Nita, gusto na daw niyang umuwi.
Tawa lang sila.
Ay, walang problema doon.
Pipingutin ka ng mama mo pag di ka nakakabasa doon.
Tawa-tawa lang yan eh. Basta yung umuwi doon yan, mag-aasawa na yan.
Hindi, okay lang yan. Iyon ang gusto niya eh. Sa kanya naman manggagaling.
Oo.
Talagang magbasa kakaintindi ka na.
Sila daw marinig mo lang.
Hindi yung ipapasa kanila, hindi ka pa marunong magbasa.
Ipapasa doon yan kasi pwede doon ipasa eh. Dito, si nanay ang magpapasa dito eh.
Ay, hindi pwede. Hindi namin ipapasa
Hmm.
Dapat pag, pag, pag gusto mo nang bumalik
talaga.
Eh, alam naman ni Mylene eh.
dito, alam mo na yun lahat magbasa, alam mo na magbasa. Pero pag pupunta ka dito, tapos, sample, mga high school ka na, pakapunta dito, may hirapan ka pa rin kasi iba yung doon, iba yung dito.
Ginagawa, ginawa naman namin lahat.
Oo, kasi basic lang doon eh.
Di ba?
Basic lang doon eh. Pag high school
Pinapatutorial
Kausap ba niya doon pa nanay niya?
ka.
Doon sa cellphone niya?
Opo.
Dito, hindi pwede yung basic.
Ah, yan.
Nandun pa nga siya sa basic pa ngayon.
Hmm. Yan, kausap si Nenita, ang nanay niya. Hindi ko alam kung ano pinag-uusapan nila.
Opo.
Oh.
Nenita, uuwi na daw.
Ha?
Pinapauwi na daw si Nenita, ni Nanay Lo.
Pinapauwi ka na, Nenita, pinapauwi ka na ni Lorna?
Apa.
Wala, gusto mong uwi na?
Apa.
Oh, sige, wala namang, hindi naman kami, hindi ka namin pigilin pagka sinabi na ni Lorna na papauwiin ka na doon.
Ay, hihintayin.
Kung ano yung desisyon ni Sir Paul, doon.
At saka, oo, syempre, yung nanay mo ang ano, kaya lang, yun ay, gusto ka namin matulungan na ano, ginawa naman namin ang lahat, si, hindi niya, nahihirapan daw kasi siya.
Oo, ay gusto ata kasama si Nanay Lorna maghatid sundo sa school.
Oo. Oo, nalulungkot daw siya.
Tapos na-miss daw po niya yung mama niya na tatay.
Ah, gusto niya pala kasama niya.
Ha?
Gusto daw po niya kasama yung mama niya.
Oo, tama-tama, magsama sila ng mama niya.
O, eh, sana pag, sana pag nag-aral ka doon, oo, kasi nahihirapan siya daw pag wala si Nanay Lorna.
Sana matu matutukan ka ni Nanay Lorna, ha? Ah.
Ngayon pa siya nahihirapan, na tatlong taon na siya dito. Oo, kasi hirap talaga siya sa lesson niya sa basics.
Hindi naman kaya baka mag-aasawa nito si Nanay, si na, ano, si Nenita.
Baka mag-asawa ka doon pag uuwi ka.
Ah, baka mag-asawa ka.
Ate pasawang sinit.
Ayoko asawa.
Hmm.
Ayoko asawa.
Ayaw ko asawa. Ligawan ka doon, asawa ka una. O, kung iyon ang makakabuti, ah, sa akin, kung ano yung makakabuti kay Nenita, at sabi niya, mas gusto niya yung kasama niya ang mama niya, baka makatulong yun sa kanya, edi itatry natin.
Kasama niya mama niya. Mm. Oo.
Ngayon, kung ikaw naman ay ayaw mo na uli doon, pwede ka naman uling bumalik sa amin.
Oo, ang desisyon natin diyan ay kay Sir Paul, oo, kasi siya yung ah, magdedesisyon niyan.
Pero hindi sa amin manggagaling na full ang desisyon. Okay, kay Paul at saka sa mama mo.
Pag mag-McDo kami, tatawagan ka namin.
Oo.
Ayun na nga yung sinasabi natin dati, di ba tutuloy na?
Ay, oo, tutuloy na
Oo, oo.
Tatawagan natin pag mag-McDo
pala.
Mm.
tayo.
Mm.
Okay lang ba yun, Nenita?
Okay lang?
Apa.
Ah, ayan.
Ah, okay lang daw.
Okay lang daw, ha?
Oh, mas
Sige.
Kinikilig pa nga siya eh.
kinikilig pa siya.
Kinikilig ka. Hindi kasi mama niya kausap eh.
Yung kain na pato.
Kausap kasi niya nanay niya.
Huwag mo isubo yung rubber band.
Pato na lang daw po kakainin niya.
Pero sa isang araw yan, iba na ulit ang ano niyan. Iba na ulit ang tono niyan.
Pato na lang kakainin ko.
Tanungin mo, ayaw na ulit niya uuwi.
Kasi ano ito eh, bunso yan kaya parang naano ni Nanay Lorna.
Oh. Mm. Miss na ba ni Nanay Lorna?
Nako, eh pag nandoon ka,
Ayun nga po, gusto din po ni Nanay Lorna po na ano, pauwiin daw muna si Nenita para daw po ma, ano niya po kung ano po talaga siya.
doon na daw yung decision niya.
Opo.
Para maas.
Oo, wala nang problema.
Sa bagay, sa isang banda, may punto si Nanay Lorna. Alam mo kung bakit?
Mm.
Nanay yun eh.
Oo.
Alam niya. Para kung ano yung, kumbaga, may, may ano doon, may aral, no? Kung uuwi siya doon, malaman ang ibig sabihin ni Nanay Lorna, malaman niya yung pagkakaiba ng nandoon siya at pagkakaiba na naririto siya.
Sabi po,
Kaya lang, hindi kami ang magdedesisyon noon. Si Paul pa rin, kung patatapos niya ngayon itong taon na ito, or the next school year pa.
kaya po nasabi ko po eh, parang sa aming magpinsan, parang ako lang yung lumalaban.
Ah.
Ah, namimiss ko naman din mga magulang ko eh, pero
Wow.
Tama.
Tama, gano'n talaga.
bakit hindi din, pero bakit nakaya ko, pero bakit sila hindi
Eh
Oo.
nila nakaya?
Ay, iba-iba nga. Kaya ikaw, panindigan mo yung ano, ako ang advice ko sa inyo, laban lang.
Inaano mo yung gusto mo maging Mm.
Talagang ganoon, di ba?
Mm.
Senior ko sa inyo, ako nag-aral sa Manila, apat na taon straight walang uwian. Walang uwian. Kasi, pag umuwi ako doon, iniisip ko, baka eh, ano, pag umuwi ako doon, baka mamimiss ko, lalo mong mamimiss yung pamilya mo, eh, pag uwi ka ng uwi, tapos saglit ka lang. Kaya ayoko nang umuwi.
Hmm.
Hanggang ang sinabi ko sa sarili ko, hindi ako uuwi ng probinsya nang hindi ako, nang wala akong diploma. O, di ba? So, umuwi ako sa amin, may bitbit na akong diploma. O, di ba? May trabaho na pala ako nung umuwi ako sa amin.
Kausap mo pa ba si Nanay Lorna?
Apa.
O kausapin mo. Hmm, mag-usap kayo.
Hmm.
Kasi po, bunso daw po kasi si Nenita.
Wala nang problema, o yan oh.
Ayun, eh, nare-respeto namin yon
Ano po sila.
Mm.
yung kanilang, yung inyong kultura. Kaya, hindi hindi naman namin pwedeng anuhin yan kasi siya yung magulang. No, kami, pangalawang magulang nyo lang dito.
Ang desisyonan niya kay Pu kay PugongByahero.
Mag ano po ako kasi, kung ano na magtuturo sa kanil, kay Nenita doon.
Guardian namin kayo. O, ayun nga, alam mo, alam mo, o, di ba alam mo naman ngayon, binitawan ko yung section ko para kay Nenita.
Oh, yun ang isa.
Mahirap yun, yung opportunity class ang inuna ko.
Kasi gusto ko, kasi kasali doon si Nenita. Gusto ko si Nenita matutukan.
Puntaan ah.
Pero hindi ko rin naman pwedeng baliin yung desisyon ni Nanay Lorna kasi siya yung totoong magulang. O, di ba? O, wala akong ano doon. So, ang advice ko lamang, sana matulungan ko pa si Nenita. Eh kaya lang si Nenita at si Nanay Lorna nag-usap, gusto daw ni Nenita na umuwi na. Gusto din ni Nanay Lorna pauwiin siya para malaman nila, para daw malaman ni Nenita kung ano yung mas maganda, di ba? Para malaman ni Nenita kung ano yung buhay na nandoon siya, na doon siya na nag-aaral at ang buhay dito yung pagkakaiba. Tama din si Nanay Lorna doon. Kaya lang, this time, hindi natin alam ang desisyon kasi ang nagdala naman dit dyan ay si PugongByahero. So, di ba? O, ibinigay naman kayo sa akin ng maayos din ni PugongByahero. Kaya, kung kukuhanin na siya ni Nanay Lorna, ibabalik ko din ng maayos si Nenita.
Kausapin daw po niya.
Oo, wala na, ano
O, wala naman, hindi ko naman siya pwedeng pigilan, hindi ko naman totoong anak yan. Alam naman, pag ipaglaban ko yan,
Mm.
Saan?
ay kahit saan tayo makarating na abogaduhan, hindi naman ako mananalo kay Nanay Lorna. O, di ba?
Oo.
Asan si Nanay Lorna?
Kausapin mo nga.
Ayan pa.
Lorna! O, bagong ligo ako, hindi pa ako nakasuklay. Nag-swimming man kami, nag-swimming.
Ini ka swimming pool.
Nag-swimming kami, Nanay Lorna. Mga batang ito, ito pa. Oh.
Ang ang pa kay permen ke swimming pool.
Yeah! Hindi ako nagkagok desisyon at kay kay Daddy Paul. So
Ini ke
Oo.
magpakakwas nanay so igo man dan
swimming pool dan na.
Oo, para malaman ni Nenita kung ano yung buhay na nandoon siya at
upaan noy.
Kausapin niya si Daddy Paul niya, si ano,
buhay.
Baka
si Sir
Oo, wala
gusto
Paul.
wala pa nasa ibang bansa kamo si Daddy Paul pa.
Opo. Ano pa daw po niya, kakausapin pa daw po niya si Daddy Paul.
Oo, kausapin talaga pa niya kailangan.
Pero gusto niya pauwiin muna si Nenita.
Opo.
Doon mo na paaralin.
Hmm.
Ah, walang problema.
Ah, okey lang 'yun, wala namang problema 'yun.
At least nakatapos na ng ano. Hindi naman ako mag-desisyon nun. Ano?
Kaya sabi niya, baka daw kagaya daw po siya. Ada, baka daw po, parang ano daw po, para, parang si Madeline po sabi.
O, ay si Madeline. Oh, oh okay naman si Madeline doon.
Tapos sabi ko, bakit mo hindi ginagaya Madeline? Hindi ko po alam, nanay. Hindi ko naman po siya nakakausap eh.
Hmm.
Hmm.
Ikaw, gusto mo na rin umuwi?
Hindi po.
O, magtapos ka. Ikaw, marunong, marunong, marunong kayong mag-aral.
Oo.
Si Nenita, maaaring late lang siya. Kaya nga tinutulungan natin. Eh ngayon, paano natin lalo siyang matutulungan? Kung mag stay siya ng Davao.
Tatlong taon na.
Mahaba pa talaga hakbang ninyo. Kaya nga sabi ko sa inyo, laban, tiyaga, tiis. Ganun talaga. O, pag natapos niyo yung inyong pag-aaral, at may diploma na kayo, ah, bahala na kayo sa buhay niyo. O, di ba? At least makaka- matutulungan niyo na yung magulang niyo at mababago yung buhay niyo.
Feel, nanay, feel ko tuloy, feel ko tuloy.
O ano, di ba Russell? O, ikaw? Si Russell nga, eh, kahit habag na habag na yan eh. Aral pa rin siya, o di ba? Alam niyo yan, kayong dalawa.
Feel ko tuloy, sa amin magpinsan ako lang gusto makapag
Ayan si Russell. Oh. Nakausap mo ba mang kapatid mo?
Oh, eh maganda yun.
Kanina po doon pero wala po signal.
Ay, nakausap mo ang kapatid mo?
Nagkausap kayo?
Kanina po doon.
Ay, hina na signal natin.
Opo.
Mm.
Ano sabi niya? Eh, sana nakausap mo nga kasi ang layo ng pinanggalingan.
Sa ano na daw po siya, sila uli mag-aano,
Bukas?
Chinards.
mag-aano pa daw po sila, mag-harvest pa daw po sila ng mais bukas.
Ah,
Tapos makalawa pa daw po sila uli mag-online.
Mm.
tatawag. O, eh di buksan mo lang cellphone mo.
Opo.
Kaya lang, ang hirap talaga doon tatawag sila sa iyo kasi ang layo ng bundok. Kaya kailangan talaga makausap mo sila.
Mm. Mm, ayan, si Nenita. Mm.
Ano, Nenita?
Para namang masaya pa si Nenita eh, nung sabi niyang uuwi na siya doon eh.
Eh, gusto niya doon kasi.
Ya, dongan man ay ko sini bugo doon.
Hindi, kasi makakasama na niya si Nanay Lorna.
Oh, eh, yung kasi, nung una, gusto-gusto dito ni Nenita.
Dongan. Seg laglahang kuya ikat, mali ikan marot ka doon.
Nahihirapan siya sa ano, ay lalo ka, kasi nga doon sa kanila, ano may parang basic, di ba ano, Russell, eh, eh kino-compare ni kasi ni Russell din yung ano doon eh, yung aral.
Ato taon. Opo.
Kasi depende yun sa ano, depende yun talaga yun sa kakayanan ng ano,
Mas ano na po yung sa kanila nanay kaysa amin nanay. Parang mas ma opo.
advance.
Mas may ah, mas advance po yung sa kanila kaysa amin po parang late po eh.
Eh kasi nga, hindi, ang wala namang problema, hindi.
Lalo na ngayon, mas parang medyo maayos na rin.
Kasi nile-level din yun sa kakayanan ng Mayin.
Parang late yung sa amin po.
Hindi naman, lahat ng ano, ma magagaling ang mga teacher niyo din doon magturo.
Kaya nga, pero
Ang ano lang kasi doon, inile-level sa kakayanan ninyo. Ngayon, pag dinala natin si Nenita, hindi katulad ninyo ni Russell na nakakasabay kayo, di ba? O matataas ang grade nyo. Si Nenita kasi medyo late nga, late siya. So, sasabihin na talaga natin na, na late siya siguro, kaya nga tinutulungan natin siya sa ganung paraan. No.
Ha?
Oo.
Pila nando? Ya.
Oh, ay, wala tayong magagawa dyan pag si Nanay Lorna ang nag-decide.
Nani, nani nanay. Kung ikak desisyon, wala ko imo nanay.
Mm. Totoo yan. Hindi naman ako nanay ni Nenita.
Wa ma ko ma wa man wa ko manukwan nanay. Wa ma wa, wa ma ko makarapatan ni nanay na upugong sukoy ko mainoy.
Yes. Totoo yan.
nag lang si nanay pero hindi naintindihan. Karapatan na mga ano.
Kahit ikaw, pag ginawa ka ng nanay mo, wala kang karapatan. Pero ang amin,
Hmm.
Kaya nga.
gusto namin kayong matulungan.
Mm.
Kandan kis kandan nanay ko man da, yaya kandan nanay ko beno gusto ko ne kan pakatabang si kandan. Si kandan kandan. Uya yaya, og tatatlong taon o iya.
Hayaan mo na nanay Lorna. Gusto ni Nanay Lorna.
Hmm, sige lang. Yan ang desisyon ni Nanay Lorna. Malalaman po natin yan pagka nagkausap sila ni PugongByahero.
Nirerespeto natin yan.
Ayan.
Kakausapin natin si Paul.
Oo.
Oo, para malinaw.
Hindi natin hilig sa usapin niya yung kasi.
Mm.
Hmm.
Wala pa dito si Paul.
Bakasyon pa bakasyon na
Bakasyon po. Para isang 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 buwan po kami doon.
Ah, kasama ka rin?
Opo, sa bakasyon po eh.
Ay, hindi ka naman ano, ayaw naman ni mama mo na isang buwan ka doon.
Ah, sa bakasyon.
Gusto ko isang linggo lang eh.
Hindi po.
Oo.
Sabi ni Papa doon po gusto po din niya eh. Sabi ni Mama.
Ah, baka patatapos muna yung taon.
Opo.
Oh, tapusin muna.
Kasi da- dalawang taon na kami hindi pa nakabakasyon.
Hmm.
Dalawang taon na di. Tag- dalawang linggo isang taon.
Hindi naman dalawang taon, isang taon pa lang.
Isang taon pa lang ah.
Nung isang taon umuwi ka, kasabay.
Hindi pa po.
Hindi, yung in last year, nakauwi kayo.
Opo. Tat- pero kay magtatlong taon na po kami, kaysa pa po kami nakabakasyon.
Yung ito, 2024. Ah, oo.
Eh, gusto mo, buwan-buwan, umuwi ka doon eh.
Yeah.
Gusto mo ba?
Hindi po.
Oh, ayaw mo pala eh. Isang araw lang, uwi ka na, babalik ka na ulit dito. Hmm. Ay, si Nenita, pa, paano yan? Pag umuwi ng diretso yan, Net. Ha, Net. Paano pag umuwi ka ng diretso na, hindi ka na babalik sa amin, ay hindi mo na kami, hindi mo na kami maalala niyan.
Uwi niya.
Alala po.
Ha?
Alala po.
Oh, sige, tatawagan ka naman ni, ni Mylene eh. Tsaka ni Russell eh.
Tatawagan ka lang naman namin eh.
Pagpunta kaming Makmak.
Pero tingnan natin kung pag ano, pag uwi mo, kung makakalimut, baka makakalimutan mo na yung Tagalog ah.
Ay, hindi. Tito McDo. May PC.
Ah.
Pag uwi ko doon, magkwentuhan tayo. Tagalog ako, ikaw mag... Tagalog tayo pag uwi ko doon. Pag ano, mga dalawang, dalawang taon na ako.
mm, ayan ang ano ni Nanay Lorna, magdesisyon si Nanay Lorna.
Baka hindi ka na marunong mag-Tagalog.
Eh, sige, kausapin pa ninyo ang mama ninyo.
Kayo ba'y kakain pa, Russell?
Hmm.
Biyaya, mo piya ko ikaw kuno eskwela kay sa muyal ka kuno katuog basa. Muyal kag katuog ikasug tudluan.
Oo. Oo, mabilis eh. Si Nenita kasi Nanay Lorna eh. Mabilis.
Aha. Nanay, marunong daw siya magbasa ng I, E, O, O.
Nanay Lorna. Yung pala di ko alam ni Nenita. Madaling makatanda si Nanay. Matalino man ikaw, Nanay Lorna.
Taiwan ba yun? Kala ko Bicol.
Oo, mabilis turuan si Nanay Lorna.
Gusto ng ayos ka pag-asa nanay pa.
Ah, may ganun talaga. Matuto pa rin yan si Nenita.
Wow. Hindi daw po niya makakalimutan nanay yung mga binasa niya.
Mabilis turuan eh. Isang araw lang. Bilis eh. Hindi, first time daw niya maghawak.
Mas mo piya ka pa og turuan niya ya so. Mas mo piya ka pa og turuan og tudluan bas mo iyal karo pa mo iyal karo kato kaysa Nenita.
Hindi naman. Maano lang talaga siguro si Nenita talaga lang age. Pero mato, matagal lang turuan si Nenita pero
Yung ano po niya nanay, yung ano miss daw po niya yung ma- mama niya. Kaya daw po siya ganyan.
ah, namimiss. Kaya hindi daw siya makapag-aral dito ng ayos. Ah, yun pala yung reason.
Mm.
Ah, yun pala yung reason.
Eh,
Ah, sige. Susubukan natin ha. Namimiss mo pala si Nanay Lorna kaya hindi siya makapag-aral ng ayos.
O, paano? Pinapauwi ka na daw ni Nanay Lorna. Okay lang ba sa'yo?
Ko, lumayo isa.
Okay daw lang kay Nenita daw.
Magpa magpapabebe kay Nanay Lorna.
Sige, malalaman natin. Malalaman natin pagka ano ni Pugong Byahero.
Isama, sama sila.